Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na po sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko din OFWs around the world, hello, magandang umaga or magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, si Pangulong Bongbong Marcos ay nasampal ng basura at sinampal din siya ng kanyang ng katotohanan ng kanyang kahibangan, no, kasinungalingan niya. Pagdating doon sa 5,500 na kanyang tawag dito, flood control. So pinagyabang niya sa SONA din pala niya, kasi hindi pa ako nanood ng SONA na hindi ako excited. Di gaya dati na kahit 7 oras pa yan mga hearing-hearing nun, nanonood ako ngayon, hindi na. Eh, pinagyabang din pala niya, aside doon sa flood control na yun, yung basura. Ito, sa kanyang SONA nung Lunes. So ito, basahin natin. Ang sabi dito, nung Enero, inilunsad natin ang kalinisan sa Bagong Pilipinas. Itong Bagong Pilipinas na brand name ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, napakamalas. Malas ito sa kanyang administrasyon dahil dito sa putang inang Bagong Pilipinas niya na to, talagang nagkanda malas-malas ang Pilipinas. No? Bawal daw ang waldas, pero siya panay ang waldas. Corruption daw, labanan. Todo ngayon, to the highest level ang corruption sa kanyang administrasyon. At isa na dito yung flood control ngayon. Nasabi ni Senadora Imee is 1.4 billion a day ang ginagastos dyan sa flood control na yan at 450 billion a year. Pero saan ang mga flood control ng mga potragis niya? Wala. Dahil bakit? Kinokorap ng mga kongresista ang pera sa kanilang mga distrito, yung mga mayors, no? So ito, Bagong Pilipinas yung kalinisan daw, kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kani-kanilang mga komunidad. Sa 5 buwan lamang, mahigit 40,000 tonelada na basura or ng basura ang nakolekta ng mahigit 22,000 mga barangay sa buong bansa. Eh, ano dyan sa pili sa ano, sa Metro Manila, number 1 dyan. Maraming dugyot na mga tao. Lalo na yung mga nakatira dyan sa mga squatters area. Diyos ko po, patawarin. O hindi, yung mga mayayaman, may ano yan sila. O may mga sa kanilang mga subdivision, may mga garbage collector yan na pumupunta doon na hindi natin alam kung saan tinatapon, sa Smoky Mountain pa ba? Ganyan, no? O doon sa, mayroon pa yung isa na pinunta, Payatas yun.
So ngayon, nasampal po si Pangulong Bongbong Marcos sa dalawang ito, flood control at ang kanya kunong sinasabing inutosan niya yung <laughs> dahil sa kanyang bagong Pilipinas na kalinisan, palpak din, no? Tapos ito pa yung nakakatawa dahil sinisi niya. O, nung una pinagyabang niya, di ba, nung Lunes, na mayroong 5,500 siyang flood control. So fact check siya ng Bagyong Carina. Partida. Hindi pa lumapag si Carina sa Pilipinas. Kapag lumapag, anong mangyayari or mangyayari sa Metro Manila? Dumaan nga lang eh, ulan lang ang kanyang ibinuhos doon. Anong nangyari ngayon sa Metro Manila? Nagkandalunod-lunod, NCR. Hindi lang yan, doon pa hanggang sa ano, sa iba't ibang lugar na Luzon, Visayas, and Mindanao, meron din. So, napahiya si Pangulong Bongbong Marcos sa flood control. So, nung napahiya siya, ang sinabi na naman niya, kaya daw nasira ang flood control. Kahapon to na news. Dahil daw binangga daw ng barko ang flood control. Pero hindi niya sinabi saan banda yung flood control na yun na binangga ng barko. So kung binangga yun ng barko, kung isang barko lang bumangga, if 5,500 ang flood control niya, hindi may 5,499 pa na natira. So saan yun? Nung hinanap ng taong bayan ngayon, saan yung 4,499 na flood control? So ano namang sinasabi niya? Nabalita, eh, hindi, eh, sinabi niya dito, balita ito ng The Manila Times, no? Ay, hindi, Manila Bulletin. Yung flood control daw, hindi daw gumagana ng maayos dahil daw sa basura. So, hindi rin nagampanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang panawagan sa taong bayan, lalo na dyan sa mga mayor na mga putang ina, walang ginawa sa kanilang mga bansa, sa mga kanilang mga syudad. Bahala dyan magiging basurahan ang kanilang syudad basta sila. Yung budget ng kanilang lugar, makurakot nila para ipampa ano sa asawa, anak, bili ng bahay sa ibang bansa, kung ano-anong mga magagandang bahay sa Pilipinas, sasakyan, damit, sapatos, etc., pagkain, masasarap. Oh. Tapos, yung kanilang mga constituents sa kanilang lugar nanlilimahid sa hirap. Tapos, yung basura, walang pakialam. Tapon dito, tapon doon. Eh, walang disiplina sa sarili din yung mga constituents ng bawat syudad. Kasi yung kanilang mayor din, eh, na binoto nila, wala din disiplina sa sarili. Dugyot din ang mga animal. Kaya nagkanda, ano nangyari ngayon sa ano? Saan ba ito?
Sa Dolomite Beach. Nakakalungkot. Inayos yun ni dating Pangulong Duterte, ginastusan ang dulo, ang ano na yan, dyan sa Roxas Boulevard, dyan sa Dolomite Beach, para maganda. Maraming natuwa. Marami pang ang iba't ibang lugar pumupunta dyan sa Dolomite Beach para ano naman nila, no? Ma-experience naman nila yung ganda ng lugar dyan sa Roxas Boulevard. Anong nangyari ngayon? Tuni-tuniladang basura ang andoon. Sako-sakong basura ang andoon. Nakuha na tawag dito. Nakakalungkot yung ganito. Tapos, ito pa. Nung sinisi yung barko, walang masabi si Pangulong Marcos. So dito, maraming nag-research. So sabi dito ni Pebbles Tarakira, nung ni-research nila to, yung barko daw bumangga sa floodgate sa Navotas pala yun. Pero yung problema, hindi yung kamakailan na Bagyong Carina na nasira daw yung flood control, sabi ni Bongbong Marcos. Nung June 7 pa pala to. So another kasinungalingan po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. O, sabi naman niya, eh, nag-uumapaw daw ang basura. O, pinagyabang niya yung kalinisan. Walang pangil. Yung tinatawag dati panahon ng kampanya na Tigre ng Norte, naging kuting na bagong panganak lang, wala pang ngipin. Kasi kung talagang pinapakinggan si Pangulong Bongbong Marcos ng mga local officials, sana malinis yung mga lugar doon sa mga syudad-syudad, kaya Pasay, Navotas, Caloocan, etc. dyan, no? Sana malinis. Pero hindi. Naka-experience ako doon dahil siyempre, pag papunta ka ibang bansa, ay titira ka sa mga accommodation kung saan. Ay, ang dumi. Nagkalat pa sa mga kalsada yung tae ng aso na walang yung mga may-ari ng aso, o siguro yun, askal, kahit saan. Pumupupo. So another pahiya na naman si Pangulong Bongbong Marcos dito. So ano pa yung alibay niya dito? Ilan pa ba, Mr. Bongbong Marcos, Mr. President, ang mga kasinungalingang pinagyayabang mo doon sa iyong SONA? Dalawa na dito ngayon na fact check ka. Kalinisan sa Bagong Pilipinas, kaya ba, yung nag-order ka ng basura, maglinis. O, ayan, tambak ang basura. Sabi mo may flood control ka na 5,500. O, ayan, nag-uumapaw ang baha. So ngayon, dito tayo kay Kokak. Ginawa ngayong pantapal ng mga Talyanista, lalo na yung mga bayarang vloggers ng Marcos administration at ng itong si Tambaloslos, no? Yung pag-alis ni VP Sara. Bakit siya yung hahanapin? Patay na ba si Pangulong Bongbong Marcos? Inutil na ba si Pangulong Bongbong Marcos? Hindi ba kaya gampanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamunuan ngayon yung nangyayari sa baha?
No? Kasi bakit hanapin ninyo si VP Sara? Spare tire lang siya. Wala siyang obligasyon sa gabinete. Pero gumagana ang OVP. Nauna pa namigay ng mga hot meals, tapos sinundan iyon ng mga relief goods na pinamigay doon. Nauna pa kaysa kay Bongbong Marcos. Habang si VP Sara, yung kanyang Office of the Vice President, namimigay na ng mga hot meals sa mga lugar dyan sa Quezon City, kung saan, para ano man lang, mainitan man lang yung mga sikmura ng mga taong giniginaw dahil lumusob sa baha para isalba ang sarili, mabuhay pa. So nakapamigay siya ng arroz caldo at kung ano-ano pa doon. Samantalang si Bongbong Marcos, nagmi-meeting pa. So kahit wala man si VP Sara, mayroon na siyang kumpas sa kanyang opisina na ito yung gagawin kung matuloy ba talaga maglandfall yung bagyo. Dahil alam na nila yun na may bagyong paparating. Lagi na yung binabalita. Si linggo pa lang yata, one week pa lang before. Or a few days. Ganyan. So ready na yung opisina ng Vice President. So imbes na si VP, si Liza Marcos, yung hanapin dahil isa siyang Vice Admiral ng Coast Guard, ang trabaho din naman magpang-rescue. So bakit hindi hinahanap itong first leading palakang kokak na to? Bakit si VP Sara? Unang-una dyan din kasi, o isa dyan na rason, pantapal yon sa kahihiyan ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pinagyabang na flood controls na umapaw yung baha at maraming mga Talyanista, aminin man na sa hindi, marami dyan sa Metro Manila ang nakaranas ngayon na lumusom sa baha. Kasabay yan yung mga basura, tait, ihi para isalba ang sarili. Huwag kayong magmalinis, huwag kayong magsabing hindi totoo. Maraming mga Marcos supporters dyan sa Metro Manila nakaranas ng baha. Doon na sa bubong nakatayo. Dahil yung baha, yung tubig, umaapaw na abot na hanggang bubong yung iba. Para mapagtakpan ang kapalpakan ni Bongbong Marcos, hinanap si Sara. Para din mapagtakpan na hindi hanapin si Liza Marcos, hinahanap si Sara. Ito yung problema sa kanila eh. Bakit si Sara ang inyong hinahanap? Bakit hindi si Liza? Vice Admiral siya eh. May trabaho siya, tungkulin niya yon, mag-rescue. Eh bakit wala? Hindi niyo hinahanap. Bakit si VP Sara? So inutil na ba talaga? Patay na ba si Bongbong Marcos? Eh kung ganon, para lagi niyong hanapin si VP Sara sa bawat kalamidad, kung ano pa, palitan na natin si Bongbong Marcos. Yun naman pala eh. Gusto din niyo pala si VP Sara magiging presidente. Kasi hinahanap ninyo eh. Bakit hindi niyo hinahanap ang Pangulo? Eh siya buhay pa naman siguro yun or patay na. Kasi bakit niyo hinahanap? Eh hahanapin ang vice presidente. O bakit ninyo, ano, Palitan na rin natin yung Vice Admiral na yan, na palaka. Eh, hindi naman siya nag-swimming doon sa may basura at may kasamang ingredients na tae at ihi. Mga tae ng daga, ihi ng daga. Oh. Wala. Si VP Sara ang inyong pagbalingan. Eh, matagal na yung kanyang ano, nagkataon lang. At nung umalis si VP Sara ng madaling araw, hindi pa naman lumapag yung Bagyong Carina that time. At ito pa yung masaklap ha. Tinanggalan na nga si VP Sara ni Gibo Teodoro at ng PNP Chief Marbil ng 72 na security guard. Tapos pati yung personal pa ngayon ni VP Sara, sino yung nagbigay dito sa Manila Bulletin, dito sa mga mainstream media na to ng footage, video footage na si VP Sara ay paalis ng bansa? Eh di ba dapat yan eh private iyon? Bakit may naglabas? So itong administrasyon na talaga na to, napakabulok, napakahudas, balasubas. Dahil yung mga inupo dyan ni Pangulong Bongbong Marcos, kasabwat nila at mga putang ina, no, ng mga tao. Hahanapin ninyo yung tao, eh, matagal nang naka-leave at pirmado yun ng presidente. Oh. Tapos pagtakpan ninyo yung kapalpakan ng presidente ninyo. Talagang mga putang ina ninyo, no?